Yo mga idol, kumusta? Mandirigma Sports T V nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra, Justin Brownlee. Ginulat na naman ang kupunan ng Meralco at Japeth Aguilar nagpakita ang gilas sa first quarter. Pero bago na nga yan, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating latest upload natin. So ngayong gabi na rin ang pangatlong pagtutuos ng ating Barangay Ginebra at Meralco mga idol sa Game three quarterfinals and starting five ng ating Barangay Ginebra na si Scotty at Japeth Aguilar at Maverick Ahanmisi at Stephen Holt, at ang ating best import ay walang iba kundi si Justin Brownlee. Talagang magandang laban pa rin ang nagiging pagsisimulan itong ating Barangay Ginebra sa unang quarter. Hindi pa rin masyadong malayo sa score mga idol. Kumpiyansa pa rin itong sa Allen Durham mga idol na matatalo ang kupunan ng Barangay Ginebra. Dalawang talo na rin ang kupunan ng Meralco mga idol kung saan posibleng malaglag sa quarterfinals. Nagiging mainit pa rin ang nagiging laban itong ating Barangay Ginebra, partikular ng ating best import na si Justin Brownlee mga idol. Magandang pagtatapatan pa rin ang ating best import na si Justin Brownlee kay Allen Durham. Talagang husay pa rin ang kanyang angking galing sa outside maker mga idol. Binawi na naman ni Chris Newsome sa three point shot mga idol. Hinihigpit pa rin itong ating crowd favorite team ng Barangay Ginebra ang kanilang defense, kung saan argabyado nga ang kupunan ng Meralco dito mga idol. Nagiging scoring machine na rin itong si Stephen Holt at R J Abarrientos sa first quarter mga idol. Nakapagtala pa rin ng triple-double sa field. Si Justin Brownlee pa rin ang nagpupursige sa bawat hustle play. Hindi pa rin nagbago ang kanyang stamina itong si Justin Brownlee at kinabahan nga ang kupunan ng Meralco. Kung dalawang panalo na nga ang kupunan ng Barangay Ginebra, talagang laglag na nga ang Meralco sa quarterfinals. At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, Japeth Aguilar nagpakitang gilas sa first quarter. Alam naman natin lahat mga idol, mamaw pa rin ng ating big man na si Japeth Aguilar mga idol sa unang quarter. Talagang na parang kinain lang ng buhay ang kupunan ng Meralco sa first up to second quarter. Nagmukhang import na rin itong si Japeth Aguilar sa alley-oop dunk ni R J Abarrientos. Lamang na lamang pa rin ng three points ang kupunan ng Barangay Ginebra at patuloy pa rin ang nagiging run itong si Scotty Thompson mga idol sa three point shot. Kung bakit lamang na lamang nga ang kupunan ng Barangay Ginebra at hindi nga gaano kalayo sa score. Masasabing magandang kinalabasan pa rin ang nagiging performance ni Japeth Aguilar at Justin Brownlee. Pinasok na rin ang nasabing reactivate itong si Joe Devance mga idol sa second quarter. Malaking factor pa rin ang kanyang defense mga idol kung bakit maganda rin ang kanyang scoring machine itong si Scotty Thompson. Ito na rin ang kinahihintay ng lahat na matalo pa rin sa quarterfinals ang kupunan ng Meralco mga idol. Abot kamay pa rin ang nagiging ginampan ng big role itong si Japeth Aguilar. Nakapagtala na nga ng five points sa first up to second quarter sa kanyang one hundred slam dunk. Talagang mama pa rin sa painted area itong si Japeth Aguilar at posibleng matupad na rin ang pinangarap ng ating Barangay Ginebra na makuha ang magandang history sa ating liga. Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?